Magandang hapon mga idol, no? Uh, mayroon tayong service ngayon mga idol sa Barangay Iba, O S T mga idol, Calumpit, Bulacan. At ngayon, pupunta natin mga idol. Isang jeep mga idol, ang problema, ah, uh, ayaw daw ito umandar mga idol. Kaya punta na natin mga idol para paandarin natin, no? Okay mga idol, magbabalik po. Ano mga idol, punta tayo ng ano, Iba O S T. Ah, uh, Barangay Iba O S T mga idol. Ah, uh, Calumpit, Bulacan. Ayan, punta tayo mga idol sa crossing ng Calumpit. Yan ang mga idol yung ating bagong uh, pamilihan ng pamilihan ng Calumpit mga idol, no. Ayan mga idol, sa, sa proyekto ni kinagalang-galang na ating Mayor uh, Mayora Lynn Faustino mga idol, no. Ayan. Dati mga idol, sa highway lang yan mga idol. Ang ating mga palengke ngayon, matis mga idol, nasa loob na, ano. Ayan mga idol, gaano kaganda ang ating pamilya ng Calumpit mga idol. Okay mga idol, magbabalik. Oh mga idol, pasok na tayo ng Iba O S T mga idol. Kakain tayo sa kanto ngayon mga idol bago makita tulay, no mga idol. Punta natin mga idol sa Puro four, ayan, kanan tayo dito mga idol. Ayan mga idol. Ang kahabang itong kalsada mga idol, ang tagos nito mga idol ay hagunoy na mga idol, no? Palapat. Ayan. Okay mga idol, Puro four tayo. Mga idol, no, medyo malapit na tayo. Sa Purok dos na tayo mga idol. Ah, uh, bago lahat mga idol, shout out muna tayo. Ayan, shout out kay Boss Master, Idol Master. Ayun, no. Uh, YouTube channel Boy Grasa, no, ng YouTube channel mga idol, at kay Kuya Mike Mechanic, ayan mga idol, at kay Boss Craig Aquino ng Pangasinan, ayun idol, shout out. At kay Romel Clara, ayan, shout out din. Kay Danny Colorado, uh, aking uh, kliyentes dati mga idol, no. Eh, ngayon mayroon yatang ginagawa kaya hindi natin naisama mga idol. Ayan mga idol, malapit na pa tayo mga idol. Uh, isang jeep yung ating puntahan mga idol, no. Papaandarin lang natin mga idol, ayaw daw umandar mga idol. Kaya punta natin mga idol para mapaandar mga idol. Kung mga itong problema mga idol, basic lang to mga idol, no? Okay mga idol, magbabalik. Mga idol, yung ating gagawin yung jeep mga idol, no? Papaandarin natin.
Yo mga idol. Ah, ito mga idol yung ating papaandarin mga idol, no. Ah, bago buksan ito mga idol, tawagan muna natin yung may-ari mga idol, no. Yan mga idol. Kasama natin si Urok mga idol. Ayun mga idol, no. Tinawagan na natin mga idol, punta na raw siya. Ngayon mga idol, ang kasi basic lang ito mga idol, kailangan uh, buksan na natin yung hood, no mga idol. Una natin check mga idol yung natin mga idol yung kanyang patayan mga idol, no. Okay yung patayan niya. Okay to. Tapos injection pump, tingnan natin. Okay naman. Hindi siya naka tukod, nakadiretso mga idol, kaya hindi nakachok, ano. Ayan na. Hindi siya nakachok. Okay mga idol. Ngayon mga idol yung kanyang bomba nung sunod natin tingnan mga idol yung kanyang ah uh, bago yung oil filter mga idol, baka malamang nagpalit siya mga idol, no. Ngayon mo mga idol, buksan natin. Bakit tayo daw umandar? Ayan. Ayan mga idol, tumitigas na, no. Kaya mga idol, kuha tayong gamit. Pasingawin natin yung kanyang ano mga idol. Yung injection pump mga idol, no. Ito yung G's. Isang B E one mga idol, no. Okay mga idol, magbabalik. Ito mga idol, buksan natin ito. Saka natin bumbahin, no. Baka may hangin lang ito mga idol dito. Ay, bukas doon, no. Maluwag. Buksan natin yung bleeder niya mga idol para. Ayan mga idol, mahangin, no. Kaya hindi maandar mga idol, maha, may hangin. Ayan. Hangin boss eh. Ayan, wala na. Ayan mga idol. May hangin lang yung kanyang injection pump mga idol, no. Kaya ayaw umandar. May redondo lang siya mga idol, kaya ayaw siya magtuloy. Dahil may hangin lang. Sarado natin mga idol. Kailangan mga idol, tumigas yung kanyang ano, no. Ayan.
Ayun. Mga idol, may tumutunog dun, oh. Kaya yun yung ayan, andar na yan mga idol. Yan lang mga idol, no. Malambot kasi kanina yung ano mga idol, ayo. Hindi na i-bleed lang yung ano. Hindi lang na i-bleed yung kanyang ano, injection pump mga idol, no. May hangin yung injection pump. Ayan mga idol, na-bleed na natin yung fuel filter niya dito mga idol. May lumabas na rin. Mga mga idol, no? Matigas na itong kanyang bomba, kaya andar na yan mga idol, no. Ito yung silindador. Ayan, silindador, patayan. Okay naman mga idol, no. Kaya alam problema kung pag hindi siya umandar dito mga idol, andar yan. Ito dapat mga idol, dapat dito may hose, no mga idol, para yung andar ng makina hindi dapat pangit. Ito mga idol, dapat may, may hose to dun sa pinaka ito mga idol. Yan, yan. Ito dapat mga idol nakakabit dito, no. Yung kasi mga idol ang magpaganda ng andar ng makina, no mga idol. Kaya galgal yung andar niyan dahil walang hose dito. Para hihigupin niya yung hangin, yung exhaust dun sa loob ng kanyang uh, valve cover mga idol, no. Uh, kakabit natin yan mga idol mamaya. Ay, mga idol, start na mga idol, no. Ay, ng pambit mga idol, no. Maluwag. Ay mga idol, preno naman mga idol.